Hi guys, what's up? So this time is my third day. So ako pa rin yung naka-assign para sa baboy. Guys, ito isa ka baboy yan, yung malaki. Yan. Iihawin namin yan ngayon kasi yan yung i-celebrate namin sa beach namin tomorrow. So, yung naghawak ng camera, yung pinsan ko, siya yung magluluto lahat. So, lilinisin ko muna to kasi tutulungan ko si mama para maglinis nito. Anyway, madali lang naman to eh. Kasi sanay naman tayo sa kahirapan. Butcher ako eh. So alam ko paano yung baho, yung mga ano. Sanay na tayo sa mga baho-baho na yan. So let's go guys, maglinis tayo.
Let's go guys. Hindi ma-open kaya kinatkat. <laughs> Kat-katin mo na.
Up. Left. Wait, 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 wait. Ah. Oh, drink water. Drink water.
Ay!
Oh, sorry.
Alay.
Ups.
Huwag kang magkisi-kisi pig kasi wala akong dalang damit.
Stop mo na, Che. Stop mo na. Yo, yan. Hindi dahil mo. Aray!
Mother ng mga pig guys. Ay, <laughs> naglinis na.
Ay, asa naman to?
Tara. Dito tayo sa kabila guys. Yan, dami nila.
Ay, ano? Ay. Ay, ano to?
Daw.
Tubig.
Katas ng Canada guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Anim, pito, walo, siyam, 10. 11, 12. Ay, 14 pala ito lahat dong.
16.
Ah, 16? Yun sana ako pag-ihap. Naunta kay power spray.
Power spray kaya kulangan ni sila.
Ipukot baboy. Check.
Hey, Ano yung ano? Tabo, tabo. So, kailangan dito guys, power spray. <laughs> So, yan yung project namin. Kasi kakasimula lang kasi namin ito eh. So, pagdating ng kapatid ko, papagawa na kami nun. Ay! Oh.
Kalimbangan na ba na sila?
Ulit, tatlo lang sana yung try niya.
Pila ka sako mahurot sa isa ka semana?
Kuan, dipin karon gitipid-tipid na ko murag tulo ka sako, duha ka sako. Ay, duha ka sako.
Isa ka semana. Sug naman yung mga on.
Ay, ma!
Jay,
Sige, sige, sige.
ano?
Tatlo. Bali, ito na yung last na lilinisan ko. So, for the meantime, tatlo muna. Pero, dadagdagan namin hanggang doon. Mga tatlo, mga ganito. At doon din na area na yun, magiging babuyan din yun. Kaya, mahirap. <laughs> Laban lang para sa kinabukasan. Hey!
Usually, yung tubig kasi yung problema namin ngayon, kaya ano lang muna kami sa tubig. Pero talaga yung plano namin na magpa-power talaga kami dito para yung power spray yung gagamitin namin. So, yun lang. Kailangan ko mag-check up din sa Canada para ma-provide ko yung tubig nila.
Naglaot na na kayo. Neng, tagay ra kog tubig siya ting.
Nagkalisod ba ikaw?
Ayan, ayan.
Ayaw, laot pa na kayo. Pero mabusog sila tubig. Ah!
Ay, nako. Ang hirap talagang baboy yan.
Okay lang ka, sir?
Okay lang. So, tatlong scoop ito, tatlong ganito ito guys. And then tubig na yung rest. So, umaga, tanghali at saka hapon yung pagpapakain ni Mama dito. So, tingnan niyo si Mama, nangangayayat na kasi mahirap kasi na okay siya. Siya yung nagplano nito and then wala pa kasi yung kapatid ko kaya medyo mahirap sa kanya. So ngayon, uuwi ako, babalik ako sa Canada November 4, pero babalik yung kapatid ko dito for good na November 17. So okay lang din. Sila na yung tutuloy nito sa mga plano namin. So, yung kulang dito is yung patubig talaga. Saka dito sa area namin, babuyan lahat halos dito sa area na ito, babuyan. Alam niyo guys, ang init-init dito sa Pilipinas. Very hot. Tama na, Chi.